Yoy, may kahoy na kahapon, last kahoy eh, guys. Yan o, guys. Sus. Gagawin niya yan. Yan, guys. Ayun guys, kumita naman.
Uy, nahanap na yung mga atin, di ba? Kaya na.
Adjust mo yung preno, Brad. Adjust mo yung preno. May pa, ano eh, may suhol. Tama, Brad. Ay, uy, tama. Uy!
Bakit?
Eh, yan na ako.
Yan ako.
Oh, tagda. Adjust yung preno niyan.
Dito, bro.
Adjust yung preno niyan, guys. Pag may suhol.
Dito, dito.
Bilis ng puta, no? Yeah. Buksan mo nga, buksan mo nga. Ay, i-adjust yung preno niyan pag ganyan. Brad, adjust yung preno, Brad. Pag ganyan.
I-adjust ko.
Adjust.
Hindi, baka palitin yung bagong preno.
Ay, hindi.
Papalitan.
Papalitan.
Papalitan mo.
Babayaran mo rin. <laughs> Guys, meron na naman. Uy.
Ano ba?
Huwag mo na, kinuha-kuha mo agad.
Ayun.
Saluyot. Ampalaya. Madami na naman silang gatong. Ayan. Lagi nakabantay sa ano, kalang eh.
Pre.
Lagi lang binabantay yung magic caldero eh, baka madali eh. <laughs>
Madali.
Okay, so isa naman guys. Ito, bulig, palaka.
Hindi sila ng tao.
Para hindi nagumalaw.
Eh? Dinaing mo, sariwa yun. Sariwa yun, tilapia. Ang galing.
Pa!
Ayun o, nangisay na. Wala na. Ne? Umurong na yung ugat.
Galing kay Maiwaga.
Dito. Diyan, sa may Rosie.
Dito, pwede dito.
Tapos naka, ano na naman dyan. Diyan sa may Rosie.
Oh, pwede dito.
Pare.
Huwag ka na mag-alala sa extension mo ha. Sabi sa'yo, hindi ka mawawala, hindi ka rin magkakaroon.
<laughs> Hindi ko. Yan guys, tatlong bulig. Ihahalo, mantika guys. Ihahalo rito guys.
Taba, mataba pa sa'yo.
Yan o guys. Ampalaya.
Walang exercise yun.
Ano kaya lasa niya guys? Hulaan na natin mamaya. May ampalaya. Tapos may ganito.
Sobra yung ampalaya na yan.
Madami ampalaya. Mga mapang-imbento ng luto guys.
Umaga dapat punta ron, no? Maganda, para maganda yung live.
Diyan na naman yan.
Hindi na ako.
Eh.
Oh, huwag na ba?
Kainan muna.
Upuan mo dalhin mo.
Tara na.
Kaya muna. Pagka kumain, pwede tayo mag-inom.
Tara dito pare.
As in talagang budal fight yan.
Oo pare.
Kaya para dito.
Ganito kami palagi rito eh.
Sali ako.
Hindi pare.
Dito. Ano?
Yan pare.
Ayun, lagyan niyo po.
Yan lang, ulam lang kukunin ko.
Yun lang.
Alam niyo bakit? Hindi pwedeng kumain dito.
Right.
Hinihintay ako ng asawa ko, magbubudal fight din kami dalawa.
Ah, puta. Iba yun ah.
Sana all.
Sana all may budol fight.
Ano ba to? Ano ba to?
Talakbang.
So, ayan nga guys.
Pare, anong tawag sa luto na yan?
Bisaya.
Bisaya. Ha?
Lutong ko niya.
Bro, isang ito nga, Brad.
Nasa hito.
Ano yan, bahalina?
Yan, yan. Ah, game. Ah,
Bahala na kung kakain ka.
Oo. Wala na.
Sabaw.
Ayun pa lang, teka lang. Ha?
Ay, pare, kunan mo.
Sabaw.
Pare, kunan mo ngayon, no?
Uy.
Kaya yung nagsasandok, hirap na hirap.
Tagal naman. <laughs> Teka, nakaabang na ka dyan. <laughs>
Sarap.
Hindi pa, wala pa man.
Nasaan ba yung sausawan?
Ito.
Bye.
Marami kung chicks lang.
Kutsara, kutsara.
Mga babaero.
Tiksan na naman eh.
Fernand, ay, yeah, kain tayo.
Tara!
Pare, kain!
Hindi niyo ako pwedeng pilitin.
Okay.
Maano yung asawa niya? Saka kumain ka.
Wala, nilagyan ng sabaw, ma. Nilagyan.
Eh, sabi niya, sabaw daw eh.
Teka, peram, saglit.
Pag hindi ako kasalo kumain nun, mamamayat yun.
Oo nga, no?
Parang ako.
Nakakaawa pa naman yung pag pumayat.
Ang dahon?
Brad Sam, parang daw siya.
Ang dahon.
Kumakain ka mag-isa ka mo.
Aray ko, hindi oh.
Mm.
Pag nagigising ng tangha, ng ano.
Uy, lagyan mo sabaw yung kanin natin.
Joey, ayaw talaga ng dahon eh, no?
Para siya parang golden retriever tapos bigla naging askal. Yung asawa ko.
Sarap.
Pau-pau?
Ano? Isa, panggo.
Yung English pare, basic pa yun. Pag lasing ako, mag-a-apre.
Para po dun sa kamote eh.
Uy. Kaya ka na.
Ayun na, Sang.
Yung mga dahon.
Ay, pau, kumain na. Over the bakod.
Ang ano sa pau-pau?
Uy.
Sarap nito, oh.
Kain ka na?
Away pa eh.
Kain ka na?
Sarap.
Nag-over ka, pinili ko na ang gulay ah.
Ng ano? Kaya ka na. Nung dahon. Uy.
Ano sa akin ako ang plato, Isabel?
Hindi, ayoko kumain.
Ah.
Lahat.
Sa pau.
Kapagtampo naman.
Hindi ako kinintay, ayoko na.
Kain ka lang ng kain.
<laughs> Kala namin nakapamista ka na eh.
Nauna pa ako sa piyesta.
Yan, sa'yo na sili oh.
Sabi mo man, di masarap ma. Si Kuya, oh, iniwan niyo na doon.
Hindi, mayayari na kami.
May gulay pa to. Dami. Yung gulay, pahingi yung gulay.
Naiintindihan ko kayo.
<laughs>
Yo.
Gusto mo?
Yung gulay.
Wala ka.
Bukas pa.
Kain!
Hoy!
Bukas!
Bukas pa.
Yun yun?
Ano yun?
Kalbuata.
Pare mo.
Hindi.
Eh, nog-nog.
Yan ang ano.
Yun. Naman sindi.
Dinalupian ako, par? Pang-apat. Okay na ako.
Mm.
Sila taga-kain, ako taga-inom.
Paano ka, Soy?
Nasa to.
Sed!
Paano kaya ate ba?
Pare Sed!
Hoy.
Parang ayaw ko nang ulitin to ah.
Bye.
Ako yung taga-inom, kayo taga-kain.
Okay.
<laughs> Kayo,
Mm.
Relax ka lang dyan and release din.
<laughs>
Punta tayo McDo mamaya.
Punta tayo, pare-pare.
Ate, ate,
<laughs>
Hindi, mamaya, tama, McDo tayo mamaya.
Tang, dalado na ako dyan.
McDo tayo sa Jollibee.
Eh.
Puta na, nakagaw ng bola minsan, no? Pinas break. Ano yan? Ano apelyido nun?
Torres.
Nagsulo.
Thank you, Lord. Maraming maraming salamat po, Lord.
Binato niya yung bola eh. Fast break.
Sa biyaya ng nabi.
Puta.
Forma niya pa lang.
Sabi ko na nangyari.
Forma ganyan.
Sabi ni Alvin sa akin, nagbabola ka ba?
Tapusin mo naman yung kumakain ito.
Hindi, ako na.
Susunod, sabi, papunta kita.
Sarap ng malunggay saka saluyot.
Pag-uwi ko na naligo.
Pare.
Yun.